Oh, guys, papawis muna tayo. Exercise, ayan oh. <laughs> Ito ako, ay, ba, ayan na yung kubo ko. Ayan. Pinupuntahan ko lang yung araw-araw kasi malamig po dito. Gustong gusto ko dito. Sibak muna ako ng kahoy guys. Papawis muna ta. Actually, marami na ako nasibak eh. Oh. Eh, kulang pa to. Ayan. Ito, kulungan to ng baboy. Na hanggang ngayon ay hindi pa nakukulong. <laughs> Nakalaya pa rin yung baboy. <laughs> Hirap nang walang stand guys. Hirap lang tayo, di tayo makabali. Yan. Ito guys, ang sisibakin ko. Ayan. <laughs> Oh. Oh. Whew.
Huh. Tama na. Kapagod. Maligo muna. Ayan guys, ang aking ginagawa. Wala kasing panggatong sa bahay. Bibilad ko muna to. Ayan, dami na oh. Oh. Bilad muna kasi naulanan. Medyo maliwalas gad ang panahon eh. Oh. <coughs> Pero mamayang hapon, sigurado guys ang ulan dito. Kaya papawis muna kasi kailangan exercise. Eh, hirap may walang ginagawa.
<laughs> May bantay ang aking motor ah. Si Toy Toy. Toy Toy. Toy Toy. Bantay ka sa motor ko, Toy Toy. Nabantayan mo motor ko ah. <laughs> Ha. Nabantayan mo motor ko? Ha, Tatay? Ah. <laughs> Diyan siya natutulog. Baka daw mais <laughs> makaranap. <laughs> Ay, ang tanim ko. Ah, nadaanan ng ulan. Maliliit pa yung sili. Ay, okay. Good morning mga ka kaibigan. Yung mga walang sawang nanonood. Patuloy po kayo mag-subscribe. At uh, tulungan nyo po itong ating pong maliit na YouTube channels dahil may pangarap po ako dito. Gusto ko pong maging isang ano, uh, charity vlogger. Iba kasi yung tumutulong ka eh. Actually, hindi naman talaga gusto kong maging sikat kasi napakagandang mga gwapo at magaganda na sikat na artista. Ang gusto ko lang may bahagi kung ano ang mayroon sa akin. Ayan na. Nag-umpisa na pong tumubo ang aking mushroom. Ito. Kukunin ko na ito mamaya. Ayan. Ang ganda. Ayan pa. Oh. Uy, ibang klase itong isa. Oh. Eh, isama na nga kita doon. Oh. Mm. Yan ang mushroom. Yan ang pinagpaguran ko ng ilang buwan. Ayan. Ayan, tutubo pa yan. Oh, kayo, bakit wala pa kayong tubo? Hindi pa kayo nagmamature ah. Oh. Ito ang ating mga bago for sale. Sa sino mang gustong bumili. Ayan. Ayan. Ayan, mga bago yan. Ayan oh. Nag-uumpisa pa lang silang mag-develop ng kanilang amag. Oh. At least may puti na sila. Ano pa lang po yan? Nasa two weeks pa lang. Hallelujah. Ayan. Ito nga pala, ayan oh. Itong mushroom na ito, brother, malaki magandang benepisyo nito sa katawan. Anti-cancer po yan. At uh, pampalakas. Marami pong sakit ang na ano po nitong oyster mushroom na ito. Okay. So yan lang po mga guys. At ako po'y magduyan-duyan muna.
Ano kasi, lumalaki ang katawan ko kaya gusto ko naman na may exercise. Biruin mo yung katawan niya. Matsunurin yan, matsunurin. <laughs> Yan lang po. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, mag-subscribe na po kayo. Ah, subscribes kasi marami. Pag isa lang, subscribe lang. <coughs> Yan lang po. Ah, good morning sa lahat. Purihin ng Diyos sa araw na ito na napakaganda. Kay gandang umaga. Yan. So, Bible verse na iiwan ko sa inyo. But seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. Alam po ninyo, naparami pong tao na bubuhay sa ngayon. Busy sila sa mga pagkakakitaan, hindi naman po masama, kundi busy sila sa mga pansarili nilang kayamanan. Na kung nais po natin na maging payapa ang buhay, mayaman tayo pero payapa ang buhay, kailangan natin ang Panginoon sa buhay natin. So yun lang po. Kasi without Christ, sabi nga sa Bible in John chapter fifteen, verse five ata yun na sabi doon, without me you can do nothing. Tingnan po ninyo ang mga nangyayari sa mundong ito. Walang Kristo. Mayroon man nagsasabi may Kristo pero ibang ginagawa. Kaya wala rin nangyayari. Kadalasan, nahuhulog sila sa pagkakasala hanggang sa sila ay makulong. Parami ngayon, ginagamit ang Word of God, pagpapayaman, pagbibisnes. Ayan. Sa bandang huli, umiiyak sila. Kasi pag tayo nakagawa ng kasalanan, ng batas ay batas. Oh, kahit na po sa ating gobyerno, marami po ang hindi rin tapat sa panunungkulan. Marami dyan nag-aral, naging abogado, hanggang sa marating yung mga bagay na ay yung ano, marating niya yung kanyang pangarap, pero hindi nagagamit sa mabuti. Ang ating bansa, mga kapatid, ay napakayaman kung hindi lang korap ang bansang ito. Salamat dahil may pinapadala ang Diyos na manunungkulan na tapat sa ating bayan. Yan na po. Seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. Matthew six thirty-three. Good morning.